I take it exactly how it how it goes.
Dapat nga nauna sila. Kasi sinabi agad na ano, na maghuhugas.
Konti pa. Isa ulitin natin. Baka palpak yung unang ano, unang video. Yan.
Upo ka lang yan, Dea. Bahala si Tita.
Guys, oh, dito kami oh.
Payan.
Pangalawang ano na po kami guys. Yan. Ayan na sila guys. Galing sila sa kuweba. Nakakatakot daw. Hindi na po ako bumaba kasi uh, sumasakit na yung rayuma ko. <laughs> Ayan po sila yan. Ayan, galing sila. Ayan guys, oh, galing sila sa kuweba. Doon sa kuweba. Clyde! Clyde! Hoy Clyde, diyan ka naka... Ganda guys. Sila oh. Yan, si Clyde, si Cher, si Ebs and family. Yan. Sila lahat. Grabe sa ganda. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. Ganda ng view. Grabe. Ganda ng view. Ayun, yung mga kasama ko guys. Nag-iikot dito sa Crystal Cove. Ayan yung mga kasama ko guys. Dito kami sa Crystal Cove.
Ay, naka-video pala ito. Kita, ma'am.
Ah, sige guys.
Picturean kita.
Caticlan.
Ikaw na siya. Ikaw.
Caticlan.
Ikaw.
Caticlan, Bura, BORACAY.
Ayaw mo?
Mainland.
Sabi. Sige, ito, sabihin mo yung pangalan.
Mga pura ko yan ilalim mo.
Ay, hindi na kuya pumunta tayo. <laughs> Walang hawak. Hawak ka. <laughs> Ay, nagpupunta pa na. Baka pwede sa cottage.
Oo, ma'am, basta huwag niyo lang po.
Huwag niyo na ba eh.
Ano yan? Ano yan? Ano yan, te?
Ah, sige, dito na lang.
Hello! Hi! Guys, nandito ako sa BORACAY nang buburaot <laughs> ng mga pagkain dito. Masarap!
Akay, wala pang ganito masyado vibes ngayon. Kasi ang mami. Sige lang, live vlog lang ng vlog.
Nahihilo na yan.
Ang susunod, mag-speedboat tayo.
BORACAY!
Vlog ka na vlog.
Yeah, guys, nandito na kami sa BORACAY. Ang ingay namin. Napakamura ng pangalan mo, Nay. Mali. Hindi ko napindot.
Edith.
Ha?
Edith po.
Yan, si Aling Edith. Titinda po siya ng pancake dito sa may BORACAY, guys.
Okay.
Ayan, oh. Dito, guys, ayan. Nakita nyo, oh. Ayan. So, guys, take two. Pancake pala, hindi pala maruya. Pancake. <laughs> Ayan, guys, so ulitin natin. Pasensya na ho, tao lang. Nagka-, <laughs> nagkamali ako kasi kabababa lang, kaakit lang namin dito sa hotel natin. Staycation namin ng two days. Ito po, guys. Oh. Sarap. Mm. Oh, guys, kain tayo. Kain po kayo.